Good morning, idol. Ayan, flex ko na naman sa inyo ang aming mga frame. Ayan siya. Plastic frame tsaka metal. Ayan, sa mga idol. Ayan. Sanctuary at saka iba-ibang brand, idol, ano. So dito may mga pangbata, eight to twelve years old. Ayan sa mga idol. Ayan. Saka dito naman sa kabila, ayan ang aming mga sunglass. Ayan. Mga sunglass. Tapos sa baba may plastic. Ayan sa mga idol, may mga plastic, may metal, iba-ibang kulay. Tsaka dito, idol, yan, mga sunglass din yan sa taas. Sunglass. Tapos dito, mga metal, mga Korean type na mga uso ngayon. Yan, tsaka yung sa baba. Ayan, sa baba. Ayan. Tsaka dito naman, mga branded. Yan, mga branded niyan, idol, mga class A. Hindi sa talaga, mga talagang ano, class A siya, idol. Guess. Tsaka ayan, Avery. Yan, may mga pangalan na yan mga idol. Ayan. Ayan. Dito mga sports type. Ayan, may mga sariling case na yan mga idol. Tsaka ito sa baba. Ayan. Adidas. Ayan, mga sports type. Okay, idol. Thank you, idol. Maraming salamat sa inyo.